Paksiw ay hindi galing sa bagong lutong lechon, kundi sa mga natirang lechon mula sa handaan. Imbes na itapon, niluluto itong muli. Mas lalo pang sumasarap habang tumatagal. Yan ang tunay na lutong tipid, pero panalong lasa. Ngayon, samahan mo ako sa isang espesyal na luto. Lechon Paksiw Camping Style. Sa tabi ng ilog, may bundok sa likod at malamig na hangin ng probinsya. Tara, simulan na natin. Una, hiniwa natin ng pantay-pantay ang natirang lechon. Kasya sa isang kagat, tamang taba at balat para siguradong malasa. Sunod, naghanda tayo ng mga sangkap. Un sibuyas na hiniwa, cut na butil ng bawang, 1 tasa ng suka, 1 tasa ng tubig, kalahating tasa ng toyo, 3/4 tasa ng lechon sauce, 2 dahon ng laurel, kalahating kutsaritang paminta, at konting asukal pampalasa. Sa mainit na kawali, igisa muna natin ang bawang hanggang sa maging gintong kayumanggi. Sunod ang sibuyas, haluin lang hanggang lumambot at lumabas ang bango. Ilagay na natin ang hiniwang lechon. Haluin hanggang magmantika ang taba at dumikit ang lasa ng bawang at sibuyas. Then, let's add the fish sauce, water, and lechon sauce. Also add the bay leaves, pepper, and sugar. Do not stir yet. Let it boil for a few minutes to remove the sourness of the vinegar. After boiling, at narito na ang Lechon Paksiw Camping Style, lutong bahay sa gitna ng kalikasan. Pwedeng iulam sa kanin o pampainit sa malamig na gabi. Kaya sa susunod na may natirang lechon ka, huwag itapon. Gawin mo itong paksiw. Masarap, praktikal at siguradong uulit ka sa sarap.